So ayan mga kasari, hello! Dahil Lunes ngayon at syempre pag Lunes matumal ako. 3 araw na akong matumal mga kasari, nag-start ng Friday, Saturday, and Sunday. Dapat pag Friday and Saturday, Sunday, ayan, medyo mabenta na yung tindahan ni Kasari. Pero nung Friday, Saturday, and Sunday kahapon, ayan, medyo naging matumal ako. At talagang yung benta ko, yung Friday ang benta ko is 70 peso. Oh, hindi kayo makapaniwala. Alam ko may magko-comment dyan, oh, 70 peso lang yung benta mo. Oo, 70 peso lang talaga yung benta ko. Tapos nung Saturday, eh, syempre, dahil medyo Saturday, marami din talagang mga tao-taong nasa bahay lang nilang nakatambay. So, naka 180 ako, di ba? Pero okay na rin. <laughs> At least naka 180 ako. Pero kahapon Sunday is naka 100 lang talaga ako. So, para maniwala kayo, hindi pa talaga ako nag-grocery. At ito yung aking benta. Ito yung aking benta ng 3 days. Ayan, ito yung benta, oh. Ay, Diyos ko. Within 3 days, ito lang talaga. Pero goods na goods lang talaga ako sa mga ganon, mga kasari. Dahil nga, hindi naman ako nagre-rent. At saka wala akong bayarin bukod dun sa lupa na binabayad ko. Every end of the month, talagang pinaglalaanan ko. Yun lang talaga yung aking binabayaran. Kasi dito sa bahay mga kasari, ang gumagastos talaga lahat si hubby. Siya yung bayad ng tubig, ilaw, wifi, tapos pagkain namin. So yung benta ko dito sa tindahan, talagang literal sa akin. Kasi si hubby mga kasari, siya yung gasto lahat. Yung pera ng tindahan, sa akin lang yon. Dahil si hubby, hindi siya nagbibigay ng pera sa akin. Unless lang talaga kung humihingi ako sa kanya. Yan, binibigyan niya ako. Pero kapag hindi ako humihingi, hindi siya nagbibigay. So yung benta ng tindahan, pera ng tindahan, sa akin lang yon. At hindi din siya nangingialam doon. So, ganun yung ano namin dito sa bahay. Kumbaga, give and take kami, nagkakaintindihan kami. So, ito yung gawin, ito yung responsibilidad mo dito sa bahay. Tapos ako, hindi ko siya pakikialaman. Minsan humihingi ako pag nakikita kong parang hirap ako or kulang yung pera ko, humihingi ako sa kanya. Pero kapag hindi, hindi naman ako humingi kasi naiintindihan ko naman na siya lahat ang gumagastos sa bahay. Although yung aking benta ng tindahan is sa akin lang. Kumbaga, akin lang yon na iniipon ko lang yon at wala akong ginagawa doon. Kaya, ang responsibilidad ko lang talaga dito sa bahay na hindi nagiging responsibilidad ni hubby is yung bayarin ng lupa. Kaya pag meron akong benta, talagang literal na nag-iipon ako, literal na nagtatabi ako kasi alam ko na Hindi ako kailangan umasa kay hubby kasi siya din lahat ang gumagawa dito sa bahay. So yung pera ng tindahan, pera ko lang yan at hindi nangingialam si hubby doon. Kasi siya mismo alam niya sa sarili niya na hindi niya ako nabibigyan, maliban na lang kapag humihingi ako sa kanya. So ayan, maging matumal ako mga kasari ng 3 days. Hindi ko alam nga ngayong Lunes kung magiging matumal ako. Siyempre dahil ayan, wala naman na akong ginagawa ngayon, tapos na lahat yung mga gawain ko at nag-iisa na lang ako dito. Ayan, bantay tindahan tayo. At syempre, dahil Lunes, eto mga kasari, oh. Yan, wala talaga, grabe. Hindi ko alam, talagang may araw din talaga na matumal at may araw din talaga mabenta yung aking munting tindahan. Kaya pag mabenta yung aking munting tindahan, ayan, panay grocery ako, panay bili ako ng mga paninda ko. Pero kapag matumal, ayan, kailangan ko na muna mag-ipon na mag-ipon hanggang sa makaipon ako ng pang-grocery. Pero marami pa namang laman yung ating munting tindahan, hindi pa natin kailangan mag-grocery sa ngayon. So ayan lang mga kasari yung aking niyaw-yaw sa inyo, di ba? <laughs> Nag-share ako ng 3 days ko na tumal sa inyo at syempre, shinare ko din sa inyo saglit yung aking benta ng aking munting tindahan.